Ay nako, kapag ganitong ulam, tiyak bundat na naman yung tiyan. Hotdog, tuyo, at saka itlog na may hotdog. Eh, for today's vlog, ito yung ulamin natin.
At
Sabayan pa natin itong sagong gulamang juice. Ay nako, napakasarap. Bagong version to ah. For today's vlog mga ka-Roinels, kami ay nagugutom. Mag-alauna na ng hapon pero hindi pa kami makakain dahil sa pagpasiga pa lamang ng apon ay inabot na kami ng isang oras. Ay, napakatagal. At ito'y sinalang na namin dahil sumiga na sa wakas. At yung lutuan namin, kung napapansin nyo, ay rice cooker yan. Yes, rice cooker talaga yan dahil ayan yung nakita kong malinis na lutuan. Kaya ayan yung kinuha ko. Ay, napakagaling. Hindi naman yan nila makikita dahil dito kami nagluto sa likuran ng bahay para hindi nila kami makikita na rice cooker yung ginamit namin. Yung unang lulutuin nga pala natin is yung gulaman. At naglagay na ako ng isang litrong tubig para ito ay mapainit at malagay natin yung gulaman.
nag
Pero bago muna yan, hiwain muna natin yung hotdog na ating ilalagay sa itlog. Hotdog na nga, may itlog pa. Ay, aroy ah. Napakasarap kasing version to, lalo na kapag isabay mo yung hotdog at saka itlog, ay dahil ito lang naman yung alam naming lutuin. Ay naku, naiiyak na ako dyan dahil sobrang sakit sa mata yung usok dahil papunta sa amin yung hangin. At nung kumulo na yung tubig, inilagay ko na yung gulaman at hinalo-halo ko lang ito at naglagay rin pala ako ng kaunting asukal para medyo mas matamis yung gulaman. At kapag ganitong kumukulo na siya ay pwede na natin itong hanguin at ilagay sa lalagyanan para mapatuyo at mahiwa natin ng kaunti mamaya. Dito na natin ilalagay sa mas malinis at malapad na lalagyanan. At yung susunod natin lulutuin ay yung hotdog ay for the go.
Naglagay
Naglagay na ako diyan ng kaunting mantika para sa hotdog. At nung mainit na yung mantika ay nilagay ko na yung hotdog para maluto ito. Isa talaga to sa mga ulam na favorite ko noong bata pa ako dahil ito'y napakadaling lutuin. At nung maluto na, ayan, hinango na nga namin ito at sinunod nga namin yung itlog na may hotdog. Tatlong piraso lang nga yung itlog ang lulutuin namin para I love you. Ay, charing. Nilagyan lang nga namin yan ng kaunting asin at ng kaunting paminta. Ay nakadepende lang naman yan sa inyo kung lalagyan nyo ng paminta. Ganyan kasi ako magluto ng mga piprituhin, nilalagyan ko talaga ng kaunting paminta.
ta
Kahit sa mga isda ay nilalagyan ko talaga ng paminta para medyo may sipa-sipa yung anghang. At inuna ko nga dito nilagay yung hiniwa kong hotdog para medyo matusta siya at medyo masarap siya kainin.
hang
At saka ko nilagay yung itlog.
halo
Halo-haloin lang natin ng kaunti para ito'y mamix. Akala mo talaga napakagaling magluto.
aks
Eh, dami mo pang sinasabi. At ayan na, luto na yung itlog na may hotdog. Nakakagutom nga talaga kahit sa mukha niya ay sobrang nakakatakam na. At sinunod na nga namin niluto yung tuyo at sa mga oras na to ako'y gutom na gutom na at dahil sa amoy pala lamang. Napakasarap nga talaga nito lalo na at ipares mo ito sa itlog at hotdog at sa sinangag na kanin. Pang-almusal nga lamang pagkain ito pero para sa amin eh pwede din naman ito pananghalian. Kapag talaga nasa probinsya ka at ang dami mo talagang pwedeng lutuin. Ayan na, Luto na yung prito nating tuyo. Ayan na, luto na yung tuyo, hotdog, at saka itlog na may hotdog. Ay naku, takam na takam na talaga ako at wag na natin ito palampasin. At ito nga pala ang magsisilbing inumin natin, ang ginawa nating gulamang juice ay for the go. At kumuha na rin kayo ng bahaw diyan at sabay nyo kaming kumain. Time check, mag two thirty p m na yan at talagang nag-effort talaga kami para matry yung pagkukuking. Ay nako, hindi pala ganun kadali.
Kahit.
Kahit ayan lang yung niluto namin pero matagal pang natapos dahil sa sobrang mahangin. Dapat pala sa loob na lang kami ng bahay nagluto. Pero salamat dahil nakakain na rin kami at ayan lang muna for today's video mga ka-Roinels. Please share our video kung nagustuhan ninyo. Aba kung hindi naman, malulungkot talaga ako.